Hello po sa lahat po ng ating mga followers, viewers. Ito, meron naman po tayong uh, sisilipin mga idol. At uh, napakagandang uh, alaala po ito. At uh, kasali na rin po ito sa mga kinukolekta po ng inyong may lingkod. Kaya ito, panoorin nyo mga idol, yung mga ka luma-luma ang uh, picture ng mga sinauna mga idol, oh. Ito mga idol, oh, silipin nyo. Ayan, oh. Kasama na rin po sa nagiging koleksyon po natin yung mga lumang uh, picture mga idol. Ayan po, oh. Tingnan nyo yung mga porma ng unang araw mga idol. Ayan po. Oh. Yung mga usong-uso sa mga damit nila mga idol. Oh. <laughs> Ayan, oh. At yung iba may mga nakalagay rito na kung anong taon. Ito wala po eh. Oh. Yung ibang uh, uh, picture na luma mga idol, may nakalagay po na mga taon sa likod. Ito po yung iba mga idol, oh. Yan, katulad nito mga idol, oh. Doon po natin ito na huli sa kaibigan po natin na napaka mabusilak na puso mga idol. At uh, uh, binigay lang po ito sa atin. Ayan, oh. Yung uh, kaibigan nating uh, nasa Palumpon po nakatira, si Nelson Mandawi. Uh, kolektor din po yon mga idol. Kating, kat, katulad na katulad din po sa inyong may lingkod yon. At uh, ayan, oh. Uh, binigay po sa atin yung mga black and white na picture na yan, oh. Ito mga idol, oh. Napakaganda, oh. <laughs> Ayan, oh. Tsaka may parang uh, love letter dito sa likod. Kaso medyo malabo na mga idol, hindi na gaanong aninag. Ayan po, oh. Napakaganda kaya ng mga sinaunang mga picture mga idol. Ang titibay mga idol. Yung mga picture natin ngayon ay wala na. Eh, kapag nabasa o kaya nagmoist ay wala na. Nag, nagtatanggalan na yung mga kulay. Yan, yung mga ganyan mga idol, natitibay na mga picture noong unang panahon. At ito, kasali po sa ano niya mga idol, oh. Yung uh, chiki na yan mga idol, malaking halaga na ito noon. Tingnan nyo po magkano ang uh, nilalaman nito mga idol, chiki na ito. Ayan, oh, Central Bank of the Philippines, oh. Ayan, oh, yung number, oh, ten two nine zero five eight. September ten, nineteen seventy-three. Wow. Sa tingnan nyo mga idol, oh. Yung magkano nagkakahalaga, ten pesos only. <laughs> Biro niyan mga idol, oh. Ang lupit, oh. Oh, pinag-aksayahan ng uh, papel yung sampung piso. Eh, napakamalaking bagay kaya yung sampung piso nung uh, kapanahon ng nineteen seventy-three o nineteen seventy-two. Ayan po, oh.
Oh. Kasali rin yan sa na, naibigay sa inyong may lingkod ng na, napakamabusilak na puso na kaibigan natin, Nelson Mandawi. Uh, thank you so much sa binigay mo sa akin. Ayan po, tingnan niyo anong taon nito. Ayan oh, nineteen fifty-six, nineteen fifty-seven oh. Ayan oh. Oh, bali ito yata yung uh, tatay ng uh, ano natin. Uh, kaibigan natin na kolektor, Nelson Mandawi. Ayan oh. Yan yung uh, magulang niya. So, lumang-luma na yan oh. Nasa globe siya naka ano. Oh, parang sa ibang bansa yata ito. Ayan oh. Thank you so much sa kaibigan. Ayan oh, tingnan niyo yung mga mga mag-aaral nung unang kapanahonan mga idol. Tingnan natin anong taon ito. Tingnan natin sa malapitan. Ayan oh. nineteen seventy-two, nineteen seventy-three. Oh, Bangkal Elementary School. Oh. Ayan oh. Oh. Tagal na yan oh. Siguro saan na kaya itong mga mag-aaral na ito? Oh, ayan oh. Yung mga kapanahonan pa nila, mga kabataan na yan oh, taong nineteen seventy-two, seventy-three. Ayan po. Oh. <laughs> Yan. Ito mga idol oh, kapag uh, mayroon silang uh, coronation, kung uh, tawag dito sa amin, uh, Reyna Reyna. Ayan oh. Reyna. Oh. Queen. <laughs> Oh. Kumbaga sa ano. Ayan po oh. Ganda oh. Oh. Tsaka yung uh, uh, naglagay ng ano niya, crown oh. Oh. Uh, tsaka yung escort niya mga idol oh. Oh, malamang eh boyfriend niya yan. <laughs> Ayan oh. Uh, Virgie pala ang pangalan niya mga idol. Ayan oh. Virgie one. Virgie one ang dito sa amin yan mga idol. Tingnan natin anong taon nito. Ah, ganun pa rin, nineteen fifty-six, fifty-seven pa rin oh. Oh. So napakaganda mga idol oh. Meron pa mga idol oh. Ito. Oh, Survey Parbay and Community uh, B Leaders. Oh. Uh, B Leaders ba yan o Lay Leaders? Sabang, Palumpon, Leyte. Oh, February eight, nineteen sixty. Wow. Oh. Tignan niyo yung mga idol oh. Ayan oh. nineteen sixty. Tagal na rin. Meron yan oh. Ah, sixty-five na yan. sixty-five Ah, yes na mga idol. Itong uh, picture na ito. Ang tibay pa rin oh. Uh, buong buo pa. Buti hindi ito nadali nung uh, Yolanda. <laughs> Pero kahit mabasa nga itong mga picture na ito mga idol eh. Hindi katulad ngayon eh wala na. Ayan oh, nineteen fifty-seven naman. Kasi isa lang din yung uh, nagmamayari nito mga idol. Bali yung uh, magulang yata ng uh, kaibigan natin na kolektor, uh, Nelson Mandaue. Ayan oh. Siguro yung mga uh, kamag-anakan din niya itong iba dito. Ayan oh. Oh, ayan mga idol oh. Dami oh. So sana lahat ng mga viewers, followers, idol, at uh, nasiyahan din po kayo nitong ating uh, sinusurpresa sa araw na ito sa inyo mga idol. Kakaibang uh, uh, koleksyon na naman po ito. Oh. Bali dagdag na naman po ito kasi meron din po tayong mga koleksyon din ng mga lumang picture mga idol. Oh, na nangungulikta din po tayo, lalo na yung mga may lumang kotse, may lumang bike, yung mga nakapicture na mga may sa sinaunang mga sasakyan. Ayan, kinukulikta din po natin yan. Ayan oh. Uh, mga lumang ano, lalo kapag may uh, date mga idol, yung mga katulad ganyan mga idol oh, may petsa. Ayan din po yung mga binibili natin. So sana lahat ng mga viewers, followers oh, oh thank you for watching mga idol. Uh, don't forget to subscribe Obet's Antique Collection sa YouTube channel. Thank you for watching. Bye-bye.